Huwag mo na pipindutin. Ah, ang susunod po nating contestant ng ating batang-batang makulit na taga-Pandacan, si Sofia!
<laughs>
Yay! Kapalakpak ka. Ah, sige, bumati ka muna.
Hi, Ate Marie! Hi! Sa inyo! Hi, At Mama! Hi! Ano? Papa! Hi! Tita Koy! Hi! Nana Daya! Hi! Tita Asia! Hi! Ate Sheila! Tapos Ate Mika! Tapos na. Ayun lang.
Ah, tapos na? Ah.
Sabi mo, ano?
Anong ano bang ginagawa mo ngayon?
Ah!
Nag-aral ka ba?
Ah, papapasok na po ako.
Saan ka pumapasok?
Diyan lang harap ang bahay namin.
<laughs> Anong ano ka na? Anong grade ka na?
Ah, four.
Grade four ka na? <laughs> Grade? Ilan taon ka na?
Ah, four.
four. Ah, kailan birthday mo?
Ah, Lunes pa.
Sa Lunes pa. <laughs>
Ah, malapit na po.
Malapit na po.
Apo.
Ah, bakit ka sumali dito?
Gusto matalo ako.
Gusto mo matalo? <laughs> Gusto mo matalo ka? Ah, lakas mo boses mo ha, kasi hindi ka maririnig ng audience. O, sino bang kasama mo ngayon?
Tapos na!
Hindi, sino kasama mo?
Mm, di ako.
Pakilala mo ang kasama mo.
Si Kuya R J ko na.
Kaya, kasi na lang.
Ayoko.
Oh.
Ah, dali. Wala kang kasama? Sino dapat kasama mo?
Ate Marie, hi.
Ah, sino ba si Ate Marie?
Sa hawak may.
Ah. Ayaw, ayaw na Ate Marie eh.
Ah, Ate Grace na lang.
Ate Grace na lang ah. O sige, pakilala mo yung kasama mo.
Ayoko.
Pinapakilala ko po.
Pa?
Ay, sino kasama mo?
Grace Era.
Grace Araha.
Lakas!
Grace Araha.
Wala ka na lang kasama. Ayoko.
Ah, Grace Araha. O, kaano-ano mo ba si Grace?
Ah, kapatid lang po.
Minsan.
Kapatid.
Kapal.
<laughs> Hindi mo naman kapatid yan eh.
Ah, isan lang.
Ah, anong pinsan? O, anong masasabi mo kay Ate Grace?
Ate Grace, sorry, pangit ka.
<laughs> Okay. Ah, ano pong ano, talent mo?
Talent.
Anong gagawin mo?
Kakanta.
Kakanta. Okay, ladies and gentlemen. Ito po si Sofia, kakanta. Hmm. Ayan, okay. Gandaan mo, ha?
Kanta na.
Dito ka humarap, Pia.
Dali.
Is far away, sky, lower, sky, sky, sky,
Uh,
Ano yung pati kanina?
sky, sky, sky.
oh, sayaw, sayaw.
Hindi ko nga alam eh.
Far away,
Pia, dito ka kasi harap.
far away,
Oh, oh, oh.
oh, oh, oh.
Na, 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 sky.
Ma, ka, ka.
Mas mapula si Pia dito.
Oh, sayaw na, sayaw na.
Mas mapula si...
Sayaw.
Pul mapula siya dyan.
Okay! Palakpakan po! Ano pa ba ibang talent mo, Sofia?
Isa lang.
Ay, isa lang ba? Okay, five pesos para sa'yo. Ano sabihin mo?
Thank you.
<laughs> Ah, question and answer na. Ah, question and answer.
Ganta, ano na, gano'n na.
Oh, gano'n na. Oh, dito gagano'n na.
Ito, dito.
Ayan. Oh, kamay sa dibdib.
Ay, pusang.
<laughs> Kamay sa dibdib. Ah, kamay sa dibdib, ah. Question.
<laughs> Itataas na lang yun.
Ano ba? Ano bang question?
Mga kanta.
Wala, wala tayo alam. O, kanta. Anong favorite, anong title ng favorite song ni Sofia?
Kanlungan.
Ah, ah, ikaw, Sofia.
Ganun, ting.
Ah, anong, anong, ay, iba na lang. Anong title ng kinanta ni Sofia?
Baby Asparagus!
Baby or Fireworks? <laughs> Pwede na!
Yeah!
Yay!
Isa pa, dalawa yun eh.
Ah, dalawa, magkano yun? Ay, wala pa, no? Ah.
Dalawa yun.
Next question. <laughs> Ano bang next question?
<laughs>
Ano ang title ng kanta sa Sisid?
Ang hirap na.
Yung kinakanta niya yun, di ba?
Hindi ko alam title.
Walang masabi.
Hindi ko nga alam eh.
Hindi ko rin alam eh. Ah, iba na lang. Ano ba alam niya kanta?
Kanlungan. Kanlungan. I love.
Anong kanta ni Willie Revillame? Ah, I love you!
Kantahin! I love you. Kantahin ang kanta ni Willie.
I love you.
Yung kan...
Mahal, mahal kita. Ganyan. Ah, ano yan?
Kanlungan na lang, kanlungan.
Well, na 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 pusa sa bibigay masaya alamig awi sa buhay ko. Sa buhay ko!
<laughs> Mali! <laughs> Ah, next question. Kantahin.
Isa lang yun.
Ay, mali ke. Ah, next question. Kantahin ang Bahay Kubo.
Dalawa. Bahay ko ba kahit muti halaman mo sasay masa talong sherira sa pere. Sita bata patane do patola
Sitaw, bataw, patang, mundoy, patola, upot, u, upot, kalabasa, at saka meron pa rabanos, mustasa, sibuyas, kamatis, bawang at luya.
pa meron pa dus tasa yes
Sa paligid-ligid ay puno ng linga.
Ng linga. Nga. Nga.
Yay! Ah.
Bye ko ba?
Bye, Kubo! Yay! Ang nanalo po si Sofia. Ano sabihin mo?
Yay! Thank you.
Nalo ng two hundred pesos.
Hindi pa, hindi pa tapos. Madami pa yun.
Tapos na, wala ka namang kalaban.
Okay lang.
Ayaw ng two hundred pesos. Thank you. Ah, bye-bye na dun. Bye-bye.
Bye-bye. Pangit.